Kabisi mo.
Siyempre,
<laughs> Nandiyan yung shadow ko. Pasok mo na si Judge, pati si Judge.
tuwan-tuwa eh, no?
Oh.
Tuwan-tuwa eh, galak na galak.
Ganda. Ganda ng lugar, no? Yan, no? Mga dayami.
Ganda yung na, na, natatabunan. Green pa oh.
Mm-mm.
Ito ang pinakamagandang Ito ang pinakamagandang nilalagay sa pugad ng manok. Dayami. Kaysa sa damo o pwede rin yung dahon ng saging.
Siksikan mo na.
Pero to, pero <laughs> ito yung the best.
Pakasiksik mo na.
Kasi ano to, parang baga sa ano, first class na yan, konti lang kailangan natin, ilalagay lang sa pugad.
<laughs>
Panahon naman ng palay ngayon, madali lang tayo maka-obtain to. Pero syempre, punuin na natin yung isang sako para may stock.
Sako.
Mga brown eggers lalagyan din.
Oo. Kasaya siguro nila, ne? Okay na ako.
Isang sakong siksik. Pwede na to. Pwede na sa brown eggers tsaka yung mga special, mga V I P chickens natin. Siguradong magiging cozy na yung kanilang pugad. Kasi nilagyan ko lang ng dahon ng saging eh. Kasi hindi pa ako nakakuha nito eh. Meron na pala, marami na pala. So, let's go! It's time para ilagay yung mga dayami. Tingnan nyo yung nilagay ko. Dahil hindi pa ako nakakit, nakakuha ng dayami, nilagyan ko muna ng dahon ng to, dahon ng saging. Pero hindi na natin kailangan alisin yan. Alisin muna yung mga dummy eggs. Mga dummy eggs to. Ito wala pa siyang itlog. Wala pa tong itlog, itong isang to. So ilalagay ko muna dito. Mga dummy eggs.
Hawakan ko na muna.
Okay, oh.
Dito sa bulsa ko.
Bilisan mo muna. Ngayon, lalagyan ng dayami para mas cozy. Iba kasi pag may dayami, cozy yung pugad.
Konti lang.
Ito yung dayami. Oh, yan.
Kabango na.
Oo, mabango yung dayami. Amoy tsaa.
Mm-mm.
So, ayusin lang natin ng konti.
Pero actually, siya, siya na mag-ayos nito. Yung, yung manok na mag-ayos niyan eh. Initial, kailangan lang ayusin. Yan, kita ba dyan?
Mm-mm.
Tama mabuti dyan. Kita ba? O, yan. Yan, ganyan ang ginagawa namin. Tapos, lalagyan namin ng dummy egg. Ayan. Kaya cozy yan. Siya, tapos, aayusin niya pa yan kahit inayos ko na.
Mm-mm.
I-retouch pa rin niya yan yung pagkakaayos niyan. So, cozy yung lugar niya. O, tapos, safe na safe sa kung umulan man. Actually, umulan na eh. In-observe ko na yan. Hindi yan nabasa kasi meron siyang, dito merong bubong sa side. Tapos, totally covered. Tapos dito, alaga dito. Ito may itlog na. May itlog na to. Yan. Kailangan tinatago natin yung sako kasi nabubulabog eh.
Mm-mm.
Very good.
Masyado kasi maingay yung sako.
O, maingay yung sako.
Sinisilip yung itlog.
Ito may itlog na talaga to. Hindi.
Sabit mo naman kayo.
Oh. Tingnan nyo yung ano, itlog. Meron na siyang itlog. Ah, sige.
So, uy. Ilan kaya yung itlog niya?
May dalawa, puti.
Puti, dalawa.
Tatanggalin ko na yung dummy egg dyan.
Ah, okay. Sige, sige.
Titira ko na yung mga totoong itlog.
Okay, sige. Good.
Gaganyan ko na konti. Ito yung mga dummy eggs. Da, tatlo na pala itlog. Tatlo na itlog niya.
Tatlo na.
Ito.
Tatlo na pala yung itlog mo eh. Pwede pang hawakan yan?
Mm-mm. Galing, tatlo na pala itlog niya.
Mm-mm.
Hindi brown eggs kasi hindi naman siya brown egger eh.
<laughs> Cute, cute lang yung kanyang itlog.
So, lagyan muna natin sa iyong kabulsahan
Ay. Bakit?
para safe. Lagay ko muna yung dayami.
Okay.
Yung dayami. Yung ibang inahin, ayaw na pinakikilaman yung pugad.
Ah, ah.
Oo, pero ito okay naman.
Ilang mangitlog kaya siya na bago maglimlim? Alam mo ba kung ilan ang itlog mo bago ka maglimlim, iha?
Lalagay ko na itong mga itlog.
Hindi mo na ibabalik yung dummy eggs.
Hindi ko na babalik yung mga dummy eggs.
Okay.
Yung isa, wala pa kasing itlog eh.
Ayun. Pakita mo na yung final.
Okay.
Yung mga dummy eggs. Tatanggalin ko na.
Ayan na sila.
Meron na. Kita nyo dyan?
Tatlong itlog, yes. Yeah.
Yun.
Okay.
Dali na natin to.
Tapos, kay favorite na tayo.
Hindi si favorite. Hindi na natin lalagyan yun. Meron yung meron dayami yun eh.
Okay. Tara.
Oh, eto na. Meron ng itlog. May dummy eggs at merong itlog. Apat yung dummy eggs dito eh. Ito ang totoong itlog. Oh, di ba?
Speckle, yeah.
Mm-mm.
Hawakan ko na muna yung eh.
Yung dummy eggs, diyan na muna. Hindi naman na ano yung dummy egg eh. Lalagay itong mga to. Yun. Tapos ikaw, ikaw na totoong itlog. Yan, oh. Tapos may natira pang dayami. No, pasensya, pasensya na ako, at pawisan ako, napakainit. Pero ano ngayon na, December. Meron pa itong mga natirang palay-palay eh. Tingnan nyo, yung na nalaglag, kinakalkal nila para meron silang pagkabisihan. Excuse me. Hog. Yan. Gutom. <laughs> Mag, mag, magpo, ano yan sila, magkakakalkal yan. Kakalkalin nila yan. Para may, ma, meron silang pagka, pinagkakaabalahan. O, di ba? So, ayan ang kanilang pagkakaabalahan ngayon. Sige, kakalkalin nila yan, kakalkalin. Kakainin nila yung mga natirang palay, yung mga pwede pang kainin na may laman na palay. O, di ba? So, yan ang aming breeding ngayon. Meron na kaming itlog doon sa mga special, mga V I P na manok. At patuloy lang kami nakaka-harvest ng itlog sa mga brown eggers. Dinadala namin kay Tito Manny, kay Bapa Manny, para magkaroon din siya ng brown eggers niya. Siya nang balang magpapali, magpapa-incubate nun. Tapos mag-aalaga ng mga sisiw. Para mapapa, mapaparami niya dun sa bundok yun. Tapos eventually kapag uh, matagal na panahon na, siguro naparami na niya, bibisita tayo sa bundok para makita natin yung lugar niya. Agus, matagal ko nang gusto pumunta dun eh. Hindi lang ako maka, makapunta dahil sa, alam nyo na, masakit yung sakong ko tsaka tuhod. <laughs> Medyo akyatan yun. Pero pag ano, pag uh, nagka, nakachempo, papakita ko sa inyo yung lugar niya. O, tignan mo, busy na sila. Oh.
Kabisi. Talagang busy-busy. Pati si Hulk na mo, busy-busy din. <laughs> Yan, para hindi sila naiinip. Kasi nga dahil naka-confine sila, mas maganda yung ganyan. Meron silang pinagkakabisihan. Hmm, sige, kalkal, kalkal. <laughs> Sarap nilang tignan, no?
Mm-mm.
Sarap panoorin. Para kang nanonood ng ano, ng silent, silent streaming. Ganyan. So, eto, may natira pa kaming dayami. Ito ay itatago ko para in case na kailangan magdagdag sa mga pugad. Hindi na tayo kailangan pumunta sa bukid. No, di ba? So, sana nagustuhan niyo yung dayami episode. Meron na kaming mga itlog. May naglilimlim na. Meron na kaming nabigyan ng itlog ng mga brown eggers at uh, dumadami na yung itlog dun sa mga manok na V I P. O, di ba? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Ito, ang init. Hmm, sige, busy na busy. Mekos-mekos nyo na yung dayami.